Isang kambal, kinasal. Ano ang mangyayari sa kakambal nitong single? Alamin! Simula pagkabata, close at hindi mapaghiwalay ang magkapatid na sina Abby at Brittany Hensel. Hindi na ito nakakapagtaka dahil literal na magkadikit sila bilang conjoined twins. Unang nakilala ang kambal matapos mag-guest sa isang sikat na talk show. Nagkaroon din sila ng sariling reality TV series. Ngayon, isang major life milestone ang kanilang nakamit dahil sa kasal na ang isa sa kanila. Ano nga ba ang posibleng mangyari sa kakambal nitong single? Tara, alamin natin yan. Kinasal si Abby sa nurse at US Army veteran na si Josh Bowling. Samantalang single si Brittany. Kahit mayroon silang sariling puso, utak, lungs, stomach at kidney, iisa lang ang ari at katawan ng kambal. Gayunman, magkaibang tao sina Abby at Brittany, legally speaking. Dahil dito, maaari pa ring magpakasal si Brittany sa ibang tao kung mapagdesisyonan niya ito. Sa isang dokumentary na pinamagatang Joined for Life, ibinahagi ng kanilang inang si Patty Hensel na interesadong magkaroon ang kambal ng mga anak sa darating na panahon. Dahil gumagana naman ng maayos ang kanilang reproductive system, hindi ito imposibleng mangyari sa hinaharap. Sa kabila ng pagiging kakaiba, hindi pumayag sina Abby at Brittany na maging biktima ng kanilang pisikal na kapansanan. Nagsisikap silang mamuhay ng normal at produktibo at dapat itong hangaan at respetuhin. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa kwento nina Abby at Brittany?
DWIZ Research Report. Report.